Bale po, uh, sa episode na ito po, kumbaga dumaan na dito yung bagyong Agahon, oh, yan. Ay ngayon po, kumbaga hindi tayo pwedeng patamad-tamad at ating pong pupuntahan yung ating bukid. Ayan, kasama po natin si Kuya Ariel, oh.
Ay po, mga kapatid.
Ah, nalilimot pa po ng mangga. Kaya parang inugog.
Dami oh.
Gawa ho na kaya no sarap magtulog, ay kaso hindi natin alam yung ating mga pananim doon. At saka ho yung ating mga alaga ay ating pupuntahan. Oh.
Tama ito.
Yun talaga ho ang ating gagawin ngayon. Ah, si Peter, oh, magtatabas. <laughs> Oh, si Peter.
Aba!
Oh, makukuha ka ba mangga? Magkano ka?
Tatawas yan.
Ha?
Ay, siya nga. Yan, sarap pati babo ngayon.
Magkano ka magtatabas? Aba, ikaw. Bakit mapasama kami mag-aayos lang ng hayop?
Ay!
Umuwi ka na, magdala ka mangga. Bagyo ay ano?
Sabi oh. Oh, tara, tara.
Tayo sama-sama.
Tara, sasama tayo mo tayo.
Tika, kukuha pa ako ng ilang matigas-tigas na mangga.
May na, may dala ako dito.
Oo, ah, ah.
Ano?
Naay po, oh. Yan, ang lakas. Signal number ano ba tayo ngayon? Naman si Peter.
Ha? Ay, tayo mag-ayos ng mga ayos doon.
Oo nga.
Asa na din?
Talaga hong tayo medyo tinatamad-tamad pa eh. Hindi naman aring panindigan natin.
Tama kuya.
Dami mangga, oh. Huwag po ninyong gagayahin na rin. Huwag kayong lalabas ng ano, na hindi importante ang ano, gagawin. Hmm. Ah, di na ho magkaintindihan. Wasak, dami. Nasentro po tayo ng ano, nasentro tayo ng bagyo. Wasak. Oh. Ayun po, tayo po ay yagyag na. Nandun na si Ariel at si Peter. Ah, ang lakas. Amin pong aayusin yung mga hayop. Yung kabayo po, pupuntahan pa namin doon sa nasa malayo po pa man din. Ari po ang kapalit ng El Nino ay. Malakas na ulan, sobra-sobra. Tutuloy ka pa ba? Tutuloy ka pa? O na, pero.
Yan ang, yan ang gandang mag... Ba, magdala, pati kayo nasa bahay na lang muna ay.
Diyos ko po. Oo.
Ulang-ulang na eh, ba?
Dapat, huwag na muna maglalabas. Ano?
Aba, di oo. Bakit?
Abay, nabagyo.
<laughs>
Delikado. Ang lakas din. Ay, laglag yung ating gulayan doon.
Pusang ka.
Bahala na, ano.
Ay, yung pipino hindi na ako napipino.
Hindi pa gaano yung pipino, mananalo-nalo pa yun. Pero yung sitaw, palagay ko, bagsak na yun.
Bagsak. Ay, hindi. Hindi babagsak yun.
Kapit-kapit na yun, marami. Ay, pera naman.
Pero gapok na yung ibang ano nun ay. Tulos, ay yan na nga sinasabi oh.
May santol na pala.
Hindi, at gawa ng nabagsak ang lupa. Pagka yung galing sa tag-init, di mo.
Ang buho. Buho Siya nga, ano, sa bahay ay.
Yan oh. Delikado oh. Ah, nabagsak pa tayo tayo.
Babay pa ko yan.
Ay, delikado rin bahay oh. Siya nga oh.
Nakaguho na, ano.
Naguho po. Alaglaga oh. Utay-utay ho nabagsak kasi oh, yung dry na dry oh. Dami. Dry na dry.
O, ito wala ko ba dito sa kapulahan?
Wala.
Ano kayo mga puro, katakasarado kayo mga pintunan. Bale pagbukas.
Aba, ito patatawa.
Ang mga kapos po ay talaga pa yan sipag namin.
Hindi naman rin di sasaka, kayo Iter. Paano yung hayop?
Ay, baboy nga.
Ano, matutulog doon, ay nakakaawa. Ang mantak natin yan ay pagbaha. At yung mo, nagbungkalan na yung mga ano.
Ang kalmaro.
Aba, ay ang daming niwasak agad. Oh,
Ay, malakas ay.
yan ang lakas pala ng bigay. Oh.
Ano pa ito?
Ah, baka hindi na pumasok yun.
Yung aking bagong kasama tinawagan ko eh, sabi po sa inayag na malaglat yung aking bahay, bubong.
Ah, baha ang ilog. Bahang-baha. Ah, ah.
Ay, alanganin tayo mga pagkaiya.
Wari ka hindi tayo makakatawid sa kabila. Ah, ay, bahang-baha.
Ay, nga ko yung punta tayo pag kami nakakatawa din ay.
Baha po ang ilog. Ah, Diyos ko po patatawarin. Pagka po kalamidad talaga ang tumama o wala makapigil. Diyos ko po. Ingat po ang lahat. Nakakatakot din eh. Lakas ng tubig. Kuya Peter, helmet oh! Hoy! Helmet! Helmet! <laughs> Ano pala ng basura? Oo, ah, ano daw pati bulay.
Talagang bahala ka nga dito pala.
Lakas ng tubig ba?
Ay, sa kanya, kami siya magtatawirin eh.
Saan?
Oo.
Oo, ay baka naman kayo makulong ng ulan. Ay, nasurprise ang mga tao, ano? Ay, lahat ay init. Ito mo, sabay dating na ganar eh.
Para hindi na makakatawid sa bridge.
Ah, sino ba yung may pasa?
Alanganin nga sa bridge.
Diyos ko po, pagkalakas.
Sino yung may pasa ngayon? Si Tunton ba yun? Ah, ah, wasak kayo.
Sabay na.
Si Tunton. Ano pa, makakatawid pa kaya?
Kaya.
Ah, ay, may kuryente oh. Puta siya na delikado. Buhay pa ba man din ngayon ang linya?
Ano ba?
Nya, kuryente.
Diyan ka siya.
Dalawa pa man din. Kakapangilo. Nakatawid ka sa ano?
Saan?
Sa Berge?
Oo, malaki na.
Ah. Uh, palaki na daw.
Ay, alangan niya pag malaki na.
Bagyong Agahon. Aray, sakit. Yan, sakit sa paa. Delikado yung mga wire ay oh. Lakad, lakad. Ay, ang laki ng tubig oh. Ay, malma.
Aba! Ay, baka pala dyan ay alanganin pa mga tawid eh. Pag hindi, pag hindi busy sila, hindi na makatawid mamaya.
Aw.
Sino?
Ah.
Sino mo?
Dapat ako pabagsakin na nga naman yung dulayan ng pepino, papagayon. Para lumapat muna, para hindi malugot ang ano, ang dahon.
Ay, di pagkibo mo naman ilalaglagan din yun.
Ay, wala na.
Pag anas nun.
Bayain na, kanyang diskarte na, ano.
Kanya-kanya lang diskarte, pagka ganyan.
Ah, lakas. Baha. Ah, parang mistulang dagat.
Kaya ko ito, nagkakatubig.
Ha?
Malaki.
Oo nga, nagmimistulang dagat.
Aba!
Ah, si Kuya Kartibare. Kuya Karte. Ah, wala na ba?
Aba!
Sobra naman ang biyaya. Sobra ang biyaya na tubig. Nagano ka? Ah, kaya ang aga pala mo sumaka. Kaya pa naman tawid eh. Dapat naka-overall na eh. Lakad. Ah, na, dayong. Unti-unti na po lumalaki yung mga ilog. Oh.
Ay, ari pa natin naman yan.
Kaya pa.
Oo, mamaya yung pagbalik. Wala kayo dito.
Saan tayo dadaan pagbalik? Ari po yung ilog na oh. Ah.
Ah, buho ay oh. Tatanggalan natin ng ilang bara. Nabara po ay, nabara. Nabara. Oh. Para po mabawas-bawasan yung baha. Yan, ang lakas.
Kalwa!
Oo, oh, hala, diretso.
Kaya gumabot sa kalwa!
Oo, oh, hala, diretso.
May diretso yung pangasa ka.
Oo nga.
Ay, ano, ito sa sa buhok ngayon, baka kaya buti sa uyak.
Grabe. Ah, wasak na ang sagingan.
Wala na, isang sagingan.
Yung atin, ang malaki ng kapital sa pipinuhan.
Kahit lang ah.
Hindi pa nakakatikim. Ah, mistulang dagat naman ay, oh.
Ay, masakay lang ngayon, mamaya ako dito na isang piraso. Hindi nakatikim na agad.
Ay, may nakatikim na ha.
Ano pala dito?
Kayo. Kayo.
Lakad, lakad at may niyog.
Malalapit ng palaka, oh.
Oo nga.
Awa, wala na wala na ng hangin.
Tigat ko lang kaya ito, pag hindi magtatamad.
Ay, nagbuklata na, oh.
Ay, wasak. Wala na naman kayo na, mamaya, doon lang. Ay, walang tigil ang ulan na.
Ang kawawa ang ating taniman. <clears throat>
Ay, ito mo nilagay sa iyo.
Oo. Oh. Diretso.
Ah, dami ano.
Pati ng kao, laglag, oh. Yan, ang lakas ng bigay talaga. Ayan ay hirap kapag ibibitasin ay.
Apa, ay, ay,
Oh. Aba. Ah, laglaga, talbog, oh. Yari ang gulay ay.
Pinagkalatan, eh. Ay,
Ay, pati yung papaya, sumuko na, oh.
malaki.
Laki.
Hoy, kung tayo nagtricycle ay.
Ay, hindi, ari.
<laughs> Ha, si Batuto. Oh, ano yan? Kaway ikaw, kaway.
Ano hapit na.
Ang sipag bumiro ay. Ah. <laughs> Batuto. <clears throat>
Ay, nagbutan pa rito.
Oo.
Dami.
Ah, kaya naman, hindi rin makakadaan ng motor, ano?
Hindi na.
Eh.
Kaya daan ito na motor dyan to.
Ha?
Kaya daan ng motor yung kagyan yun.
Malapit na po tayo sa ating bukid. Nakakaano, nakakakabado na po kung anong nangyayari doon ay wasak na wasak yung sagingan.
Ang pipino din ka. Ay, yari ang pipino.
Yari nga ito, Pino.
Sayat ang hangin eh. Pagka pinumakatay, alas tres, ay, ang lakas.
Ito po ang buong ganap.
Hindi mapagtawa, kung papagtawa natin ito. Ay, na, na, bigyan ang hangin eh.
Oh, eh, pati yung nga ay lipas sa'yo.
Aba, agad nga nagkaganon na no.
Ay, yari ang uwad, daig. Isi yan, pipis.
At mo naman yung tubig ha, naikot oh.
Aba, aba, pagkalakas ng hangin.
Ito ang lakas. Ay, ayad yung ating halamanan.
Ay, ang pipino may ayos ka ako.
Ito na po yung ating area oh. Aba.
Hindi kaya mo kalim na pipino. Hindi kaya mo kalim.
May hindi pa nagmasang iba.
Ano ka din tayo dumaan? Nakakatakot din. Di na ano. Saan kaya nanggaling yung yero ngayon?
Ay, di na. Ano siya ba?
Sa atin. Ba't may yero doon sa gitna?
Ay, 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 ay,
Gitna ng... Nariyan si Kainsan. Ay, hindi na nakadaan. Hindi na nakadaan.
ay, ay,
Ay, yung pala yun. Ay, wasak. <laughs> Wala, ah, halik pa sa saging ay. Walang yung iyan.
aba.